<laughs> Dumali. Dumali na naman. Dumali na naman.
<laughs> Ayan guys, huling-huli ako sa pagbibideo ko sa kanya. Ayan kung anong busy ko guys sa aking pagagarden at pagtatanim. Siya naman ay busy-busy sa kanyang pagbabakod ng kanyang gilid ng bahay. Ayan, ito yung tinanggal niya guys dyan. Ayan, sira-sira na nga naman. Kaya ayan, papalitan na niya. Ayan, iba talaga pag mga single parent. Kayang-kaya lang magtrabaho ng dapat ay trabahong lalaki ang gagawa.
Napaka maganda sa ano.
<laughs>
Balang mga mulat.
Ayan na guys, hindi niya namalayan kanina na siya, binibideo ko na. <laughs> Ayan, sobrang sipag niyan guys. Yan ay isa sa mga babaeng walang pahinga. Kapag ka wala kang katuwang sa buhay, talagang ganyan. Tiyaga-tiyaga lang. Darating ang panahon na giginhawa din ang buhay mo. <laughs>
<laughs> Sana.
Ayan guys, yan ay, alam nyo ba guys na yan ay may natapos ng anak na teacher. Na sa ngayon ay hindi pa siya nagtuturo at mas ginusto niyang magtrabaho sa call center. Kaya ayos na, ayos na sana ang buhay niya guys. Pero ayan, nagpapakahirap pa. Sa halip na iupa na lang.
Walang pang-upa.
<laughs> ay, ay ang gagawin ay siya pa ang, siya na lang ang gumagawa. Ayan.
Walang pang-upa, guys.
Pero alam nyo ba guys, talagang hindi yan iuupa. Dahil kami nga ay nagpapaupa ng pagbabakod. <laughs>
<laughs> Ako sa gapa.
Kaya yun ay pag iniupa niya ay siya ay nagluluko sa buhay.
Masakit ang ulo ko, guys, pag ako'y nag-upa.
<laughs> Dahil kami nga ay pumapakyaw at gumagawa ng bakod sa ibang, ah, kami ay nagpapaupa. Tapos ay siya ay magpapaupa din. Kaya malabong mangyari.
Akala ko may isa pang makabidyo.
<laughs> Ayan na guys. Oh. Ayan, sira na nga naman yung kanyang bakod. Ayan. Ayan, kaya siya ay nagbabakod na. Ayan, oh. Ayan ang bahay niya guys. Isa sa Four Marias. Ayan. Ayun pa yung isang Four Marias. <laughs> Ayan pa guys yung isa sa Four Marias. <laughs> Busy, busy, busy sa kani-kanilang mga trabaho ang Four Marias. Ayan guys, oh. Siya naman ay gumagawa ng kanyang <laughs> kulungan ng manok. Ayan, oh, gumagawa siya dahil siya ay bumili ng uh, forty-five days na sisiw. Ayan, kanyang uh, palalaki.
Ang laki ng kulo, ang laki ng kulungan isang manok <laughs> ng forty-five days.
<laughs> Ayan guys, oh. Siya isa rin siya sa Four Marias. Busy-busy kami lahat. <laughs> Ako doon naman ako sa akin taniman, nagbibisi-bisihan din. At uh, nagtatanim din ako ng Ah, ano ba?
Ah, yero ha, yero.
Ah, tinataniman ko guys ng sibuyas. Ito naman guys yung aking bahay at ang aking napakaliit na tindahan. Ayan, ito naman ang bahay ko guys. Ayan. Ayan pa ang aking pinagkakaabalahan na mga halaman ko. Ayan. Alam nyo ba guys na yan ay uh, isa sa kaligayahan ko sa buhay ang mag-alaga ng at mag, mag-alaga na mag-alaga at magtanim-tanim ng mga bulaklak. Ayan. Ayan. Tapos yan naman yung aking taniman guys. Oh. Ayan siya. Ang dami ko nang palakihin dyan guys na patola. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat guys. At bye-bye na.